Hi everyone! At eto na nga, meron akong bagong chismis sa inyo na talaga namang pati kayo ay mae-excite. The Bingo Plus newest game, Pinoy Drop Ball. Piso to play, napakadaling laruin, very entertaining, at talaga namang napakarami ang papremyo na naghihintay. Every day namimigay ng 20 pesos kapag ikaw ang naunang nag-bet ngayong araw na to. So yung promo na yan is until October 27. At eto pa ang pinakabongga. Kapag nasama ka sa top 10 players sa ating leaderboard, ay magkakaroon ka pa ng bonus until 110,000 pesos! Grabe ka, Bingo Plus! Dito lang yan kay Bingo Plus, the first and only 24/7 online live Pinoy drop ball. At syempre, PAGCOR license tayo, fair and safe real-time game experience. Paano nga ba laruin si Pinoy Drop Ball? Napakadali lang. Mamimili ka lang ng iyong card sa anim na cards. Kapag nalaglag ang isang bola sa iyong card, times 2. Kapag nalaglag ang dalawang bola sa iyong card, times 3. At kapag nalaglag ang tatlong bola sa iyong card, ay, si Pachinko, 4 times hanggang 200 times ang pwede mo mapanalunang jackpot. Diba? Grabe, napakalaki ng multiplier. So, ano pang hinihintay nyo? I-download nyo na, available yan sa Android, Google Play Store, at Apple App Store. So, i-download nyo na. Sabay-sabay tayong maglaro ng Pinoy Drop Ball kay Bingo Plus. At syempre, ayan, sa ating mga lucky sharers, ayan, mamimigay tayo ng tatlong tagpa-500 each sa mga lucky sharers natin. Papaano nga ba sumali? I-share lamang ang video na ito at i-mention ang inyong tatlong kaibigan at hashtag Bingo Plus Pinoy Drop Ball. So, ano pang hinihintay nyo? Let's go!